Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po, may ibabahagi naman po ako sa inyo na orasyon para gumaling ang sakit natin. Kahit tayo na lang po ang gumawa, kung idadalangin natin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng ating mga suliranin sa buhay ay ipagkakaloob niya kung isapuso natin ang paghingi ng tawad sa Kanya at tayo gagawa yan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ko umpisan po ay shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy June, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Lorraine Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Eds Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Sana po itong video kong ito ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. I-share ko po sa inyo ito kasi nagamit ko na po at subok na subok na po, kaya i-share ko naman po sa inyo para malaman nyo po. Kaya kayo na lang po ang gumamot sa inyong sarili, basta isapuso sa paghihingi ng kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat ay gagabayan po tayo. Sana po mag-subscribe po kayo at huwag makalimot mag-subscribe at pakipindot na rin pong bell icon para palagi kayo updated sa aking susunod na video. Narito po ang pamamaraan po. Bago ang lahat, na gusto ko lang linawin na ang sumusunod na dasal ay hindi panghalili sa gamot na iinumin ninyo. Ipagpatuloy ninyo po rin ang payo ng inyong mga doktor at samahan lang ng mga sumusunod na panalangin para maging mabilis ang inyong paggaling. At ito po yung panalangin na sambitin ko po. O Diyos, makapangyarihan sa lahat, Adonai El Shaddai, sa pamamagitan ng inyong anak na si Panginoong Hesukristo ay igawad mo po sa akin ang bisa ng mga orasyong nakasaad na hindi labag sa inyong banal na kautusan. At sunod po yung pangalan nyo. Ako po si pangalan nyo po at nakatira sa inyong address. Huwag po akong pabayaan. Amen.
At isunod po ang orasyon, Ama namin, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, dasalin ang isang Ama Namin. Isunod po ang isang Ama Namin, magdasal po tayo isang Ama Namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Tapos po, isunod po ito, A Maiorem Dei Gloriam. Isang beses lang po at magdasal na naman po ng isang Ama Namin, sumasampalataya. Tatlong beses po ang Ama Namin, tatlong beses po rin sumasampalataya at isunod po ang orasyong ito. Tin misericordia Dei me, O Jehovah, parque dispalisco sana me, O Jehovah, porquimis Jesus si extremisim. Tatlong beses po. Tin misericordia Dei me, O Jehovah, parque dispalisco sana me, O Jehovah, parquimis Jesus di extremisim. Tin misericordia Dei me, O Jehovah, parque dispalisco sana me, O Jehovah, parquimis Jesus di extremisim. Tatlong beses po. Alin po. Sana pakaingatan po itong binabahagi ko orasyon na ito ay subok na subok na po ito. Nagamit po. Kaya tiwala lang po. Kung tiwala lang po. Hindi ko po ito isi-share sa inyo kung hindi po nasubukan na po ito. Hindi po ako nag-share po dito ng mga kabulustugan, puro ito ay gawa, yung tunay na gawa ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na ito. Sinasalin ko lang po dito sa notebook, eh, sinusulat ko kasi medyo luma na yung pong kan po yung pinagkunan ko po nitong libreta, kaya sinalin ko po dito sa notebook para ma-share ko po sa inyo. Sana po pakaingatan po at huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, and pindutin na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye po.